Ayan po yung conveyor na umiikot para kuhanin yung basura. Ayan, pupunta doon sa isang conveyor sa baba. Ayan na po, nalalaglag na yung mga basura, oh. Galing sa conveyor sa taas naman. Bumagsak. Ayan na yung mga basura tinapon natin sa ilog, bumabalik din sa atin. Wala pang ulan yan. Wala pang baha, ganyan nakadami. Diyan, dadaan yung mga basura. Ayan, yung mga basura natin. Akyat sa taas. Saka ngayon ibabagsak doon. Kukunin na ng mga truck na yan ng basura. Ayan, napakadaming basura po. Yung ating tinatapon sa ilog. Hinihigop po yan ng makina para pumasok yung basura at mahigop ng, ng tubig para pumasok sa conveyor. Ayan, ang basura, ang dami. Ayan. Ah, bako. Nahalukay ang burak. Ayan, tao. Ayan oh. Lilinis ng mga basura. Kaya wag na tayo magtapon ng basura sa ilog. May truck naman. Ayan. Ah, maraming basura. Kaya kaya huwag na kayo na huwag na kayo magtapon ng basura sa ilog.